Pumunta nga pala kami dito sa napakagandang beach at kagaya nga ng sinabi ko ay wala nga kaming binayaran dito kahit 5. Ito nga yung continuation ng vlog ko sa pangalawang araw namin dito sa Bicol mga mare. At dahil sinulit nga namin ang araw na ito ay eto't medyo napahaba nga itong vlog ko. Paano ba naman mga mare, eh napakaganda naman talaga ng beach na ito, lalo na nga ang rock formation. Pinong-pino nga ang buhangin dito mga mare at napakaganda pa ng kanilang rock formation, kaya sigurado kung nature lover ka nga ay magugustuhan mo dito. Ang kagandahan pa nga dito ay wala kayong babayaran na kahit anong entrance fee or environmental fee, kaya malayang malaya nga kayong dalhin dito ang inyong pamilya or barkada. Naisipan naman namin i-explore itong isla mga mare, kaya eto't dumaan nga kami dito sa may kuweba papunta doon sa kabilang beach. Pupuntahan nga namin ngayon ang tinatawag nilang Mataas Beach mga mare at doon nga yun located sa kabilang part nitong isla. Grabe nga mga mare, sobrang gaganda nga ng mga bato dito at parang bang sarap ngang kumuha ng panghilod. Marami nga rin kaming nakitang umang sa mga batuhan mga mare at alam nyo ba na ito ay binebenta nga sa amin ng 10 piso ang isa. Sabi ko nga ay makapanguha nga nitong mga umang at maibenta ng 20. Bago ko nga pala makalimutan ng lahat mga mare, dito nga pala ito located sa Barangay Mataas, Bacacay, Albay. Pwedeng pwede nga kayo umarkila ng mga motorboat papunta dito sa beach mga mare, pero kami nga ay nakalibre dahil ang bangkang sinakyan nga namin ay sa pinsan nga ni Papa Jun. Bali tawang-tawa nga pala kami dito mga mare dahil tingnan nyo naman ang tsinelas ng Tita Pearly at ng Ate Ichi at hindi magkapaa. Paano ba naman mga mare itong si Ate Ichi nga ay hindi nagdala ng tsinelas ay batuhan ng aming lalakaran. At dahil mabait nga itong si Tita Pearly ay pinahiram nga niya ng isang tsinelas itong si Ate Ichi. At habang sila nga daw ay naglalakad sa batuhan ay nakapulot nga sila ng dalawang tsinelas, kaso nga lang ay hindi magkapaa tapos ay sira pa. Sabi ko nga sa kanila mga mare, okay lang yan, at least hindi nga sila mapagkakamala na marami silang pera. Char. Bali, nandito nga pala kami sa Barangay Mataas mga mare at yan ngang tinatayuan namin ay beach din, kaso nga lang ay low tide nga ngayon kaya ganyan nga ang nakikita nyo. Kung hindi nga ako nagkakamali ay public beach nga ito mga mare, pero marami rin ditong mga cottage na pwedeng rentahan. Pabalik na nga kami doon sa beach na aming pinuntahan mga mare at sobrang na-enjoy nga namin ang aming pag-walking at syempre ang view dito. Nakakatuwa nga mga mare dahil nakita nga namin yung mga residente dito na naglalaba doon sa bukal. Wala naman kasing bukal dito sa amin mga mare kaya tuwang-tuwa talaga kami nung nakita nga namin silang naglalaba doon. Alam nyo ba mga mare kung sino talaga yung mas nag-enjoy sa aming pagwo-walking? Aba, sino pa ba kundi ito lamang mga thunders na kasama namin? Medyo malayo-layo nga yung nilakad namin mga mare kaya sobrang napagod talaga ang aming mga paa. Isolated nga itong area na to sa residential kaya halos wala ka talagang makikitang mga tao. Pero alam nyo ba mga mare na kahit wala nga nagmamay-ari dito ay sobrang linis pa rin ng lugar dahil inaalagaan nga ito ng mga lokal na residente dito. Pagkarating nga namin dito mga mare, nag-imis-imis lamang kami ng mga gamit at pinaglalagay na nga namin ito sa bangka dahil nagbabalak na nga kami na umuwi. Natatakot kasi kaming abutan ng malakas na hangin at syempre lalaki rin ng mga alon na ni. Pangalawang araw na nga namin ito dito sa Bicol mga mare, pero ngayon ko nga lang nasilayan ang Mayon Volcano. Isa rin kasi ito sa dahilan kung bakit nga nagpumilit akong sumama dito sa Bicol. Aba, dati nga ay sa aklat ko lamang ito nakikita Pero sa wakas ngayon nga ay nasilayan ko na nga rin. Sabi ko nga ay masilayan ko lamang ito ay pwedeng pwede na nga akong umuwi. Huy, napaka-OA. Nakita pa nga namin itong mga tao na nakasakay sa floating cottage na hila-hila nga ng maliit na bangka. Nang madaan naman kami dito sa Sula Bridge mga mare, tinigil nga muna ang bangka at sumaglit nga muna kami dito sa ibabaw ng tulay para magpa-picture.
Na.
Aba, ay sikat rin kaya itong Sula Bridge dito sa Bacacay.
Kaya.
Kaya naman kung nakarating nga kayo hanggang dito sa dulo at kung nagustuhan nyo nga ang video na to ay baka naman pa-heart at pa-share. At syempre pa-follow na rin po. Yun lang mga mare, maraming salamat sa panonood.